Magandang hapon po, magandang gabi, magandang umaga po sa inyo lahat mga ka-idol. Nandito po tayo, binalikan ko po ang murang tinda manok mo mga ka-idol.
Yung sa taas din, mainit, puro mainit.
Ito ay murang tinda ng 10 pesos lamang po mga ka-idol. Fried chicken, 10 pesos lang. Yan po, binalikan ko. Kunti na lang tinda ni Kuya dahil oh, nauubos na.
Sabi ko? Sabi ko, puro mainit yan.
Nauubos na tinda niya. Ayan oh, kukuha rin ako. Napakpa nga ito, na testing lang to.
9,
Ito, kahit ito malaki, oh, 10 piso lang po mga ka-idol.
7.
Ito po, ito, 10 piso lang. Tapos ito, 10, pare-pareho lang. Pare-pareho 10 piso lang yan. Dito lang po matagpuan ito sa kanto po ng Phase 1 mga ka-idol. Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez, Rizal. Diba ito masarap, Toy? Ano masabi mo dyan? Masarap? <laughs> Pagpato ko yan, ha? Dalawa nga. Kakain ako, kakain doon sa kabila doon. Dito, dito, ito. Tikman ulit natin ng pan ni Kuya nung nakaraan. Hindi ko kinuhan siya eh. Hindi ko pinakita kung binili ko. Ito si Nining bibili na naman.
Ilan din?
Si masarap nga, kaya binabalik-balikan. Di ba Nining, ano masasabi mo?
Masarap ba, be?
Masarap ba? Masarap daw? Oh, masarap daw, masarap.
Sarap daw.
So, marami ko. Paubos na mga ka-idol, oh, paubos na. Kaya kung sino pa po ang gusto bumili, pumunta na kayo dito. Kanina pa ito, you know. Paubos na. So, subukan ko ulit ito. Kuya, anong pangalan mo ulit, Kuya?
Michael po.
Michael? O, si Michael, Kuya Michael. Ito lang ito matagpuan sa Phase 1, Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez, Rizal. Hindi ito mahirap hanapin dahil pagbaba mo ng sasakyan, pwede na ito na yun. Yan, e-bike. Yan, pagbaba mo ito na. Ito isa-isa lang kuya, isa, isa to, isa kanya pakpak. So, subukan natin to. Sana lumakas na ang aking tahanan. Mahina pa ngayon eh. Mahinang mahina pa. Maraming maraming salamat po at kung sino po ang gustong bumili dito, pumunta na kayo dito. Sa lahat ng mga subscribers ko dyan, shout out na lang sa inyo lahat. Next time, magkaroon ulit ako ng listahan kasi hindi ko maalala kayo. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.